Consumer spending ng Pilipinas ngayong taon, inaasahang tataas. Naritong NEWSCOOP ni Kat Gonzales.
Inaasahang aakyat sa 5.5% ang consumer spending ng Pilipinas ngayong taon. Ito'y batay sa pagtaya ng S&P Global Ratings kung saan ang 5.5% growth ay mas mababa pa rin kumpara noong pre-pandemic level na nasa 6%. Ayon sa Debt Watcher, unti-unting makakabawi ang consumer spending activity ngayong taon. Hindi lamang ang Pilipinas ang nakaranas ng mababang household spending, bagkus maging ang ibang ekonomiya bunsod ng pagtaas ng interest rate ng mga bangko sa buong mundo. Sa taong 2023, bumagal ng 5.6% ang household consumption kumpara sa 8.3% noong 2022. Sinabi naman ng ekonomista ng Standard Chartered Bank na si Jonathan Ko na nanatiling resilient ang consumer spending ng bansa. At iyan ang aking NEWSCOOP. Ako si Kat Gonzales, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.